Yes, kasabay ng launch ng kanyang Kapamilya series na Senior High, nagbigay ng reaksyon si Andrea Brillantes sa mga nagsasabing siya na raw ang next drama queen ng Kapamilya Network. Feel mo ba, Andrea? Roll, BTR?
Hindi ko po kasi ever tinignan na ganun yung trabaho ko eh, na ako na yung next or gusto ko ganito. Of course, masarap pong pangarapin at masarap mangyari po yun. Pero every time po na may gagawin ako, mas tinitignan ko lang siya na blessing po ito sa akin at sa pamilya ko po. Bilang breadwinner pa rin ako hanggang ngayon, mas tinitignan ko pa rin ito na trabaho, artista ako at dapat lagi ko pa rin galingan. Kung hindi ako yung maging next, okay lang kasi baka yun yung plano sa akin ni Lord. Ganun ko po siya tinignan. Never akong nasisilaw or nadadala na kailangan ako na yung next. Gusto ko lang talagang pagbutihan ang trabaho ko at bawat eksena ko mabigyan ko ng puso at justice yung role ko po. Pero
Ayan. Thank you very much kay Vinya Vivar. Ang linaw ng video niya.
Yup.
Correct, oo.
Yan. Anyway, talaga namang ano, bongga yan si Andrea Brillantes. Saka, feeling ko, alam, bata pa lang yan, Annalisa days pa lang,
Mm.
Meron na.
malaki na, meron na talaga na siyang magiging reyna ng, magiging isang Claudine Barretto or magiging isang reyna talaga ng ABS-CBN.
Oo. Oo, reyna talaga kasi yung influence niya 'di ba sa Gen Z,
Pero di ba?
Mm.
sa millennial, napakalakas niya.
Pero i-consider siya isang
Mm.
Mm.
malaking ano yun sa kanya, malaking bagay, di ba? Sa dami-dami ng mga artista ng ABS, siya yung kinoconsider na next, kumbaga, next important star, drama queen, di ba?
Oo.
Mm, correct.
Pero alam mo si Vinya, kahit noon pag nagkukwentuhan kami, di ba, talagang nakita rin niya na lalaking artista talaga si Andrea.
Ah.
Oo.
Pero speak of lalaki friend, yung dati may insecurities siya, sinabi nga niya na parang feeling ko, ang pangit-pangit ko, hindi ako sisikat. May ganun siya pala before.
Mm. Pero alam mo, paulit-ulit si Friend Romel, ano?
Di ba?
Oo, kahapon
Oh,
Kahapon, binanggit niya yan, di ba?
pa.
kahapon ba yon?
Oo, gustong-gusto
Oo.
Eh kasi,
Oo,
niya 'yun 'no?
wala si friend kahapon kasi kaya
oo, yung
Oo.
inulit ko.
Oo.
Pero naawa
tandang-tanda niya yung
Anong wala kahapon,
lang ako sa kanya.
makasama
magkakasama tayo
Ay nga
tayo kahapon, ano,
kahapon.
pala, well, si kahapon.
nawawala ka, hello.
Ano ba 'yan?
Kasi naawa lang ako kaya ibig sabihin niya, big star na siya, di ba?
Oo.
Parang natutuwa lang ako sa kanya.
Ay, ganon?
Ganon.
Oo, kaya paulit-ulit,
Oo. Oo.
Oo.
gano'n?
Baka sabihin ng mga ano, sirang plaka ba si Tito Romel?
<laughs>
<laughs> Hindi kasi di ba nakakatuwa lang siya ngayon, big star na, di ba?
Charot.
May
Correct.
Hmm.
potential talagang sisikat, sisikat parang gusto. After nitong senior high.
Saka sana yung ano, 'di ba, yung pagkanega niya nawala na.
Nawala.
Ah!
Parang ngayon parang positive ang dating niya, good vibes.
Oo.
Sana magtuloy-tuloy na ganun para tuloy-tuloy na yung ano niya, career
Parang
Kasi that,
niya.
feeling ko alam mo, parang napansin ko after nung breakup nila ni Ricci Rivero, parang naging positive siya kasi yung sympathy parang more on pumunta sa kanya.
Oo. Oo. Ah, kaya ganyan.
Oo, at nagtuloy-tuloy na dito sa performance niya sa Senior High.
Kasi nung kabibreak nila ni Seth Fedelin na kay Richie, parang napaka-nega niya, di ba?
Oo, nega 'yon. Oo, pero itong breakup nila ni Ricci, eh, medyo iba 'to, naging siya positive.
Oo. Oo, parang nasa kanyang simpatya.
Oo. Ang nakatulong yung pananahimik niya kasi sa issue, 'di ba?
Tapos, ayun, kasi pag palengkera ka rin, nagiging nega ang dating
Oo.
pero, Pero
eh.
Oo.
nanenega na naman siya ng iba. Kasi sabi ko ang intindihin na lang kasi bagay, yung pagiging vocal niya sa pagkakaroon ng crush sa anak ni Ina Raymundo.
Yung date-date, di ba?
Oo, sabi, ay, dito ka, single na me, gumagano.
Mm.
Pero alam mo
Kaya lang natural, sabi ko, natural, kasi bagets pa.
si Andrea, mukha siya ng ano, 2023.
Ah,
Ganon.
Oo.
Parang, hindi, ibig sabihin, siya yung teenager na pang 2023 ang karakter.
lalaking artista talaga, di ba? Bongga.
Parang ganon ang ano
Correct, oo,
Oo,
ko.
oo.
yun
Yon.
Kaya maraming nakaka-relate sa kanya sa social
talaga siya. Naging,
Oo.
media because siya yung representasyon ng Gen Z, ng millennial, gano'n.
Oo.
Na parang yung Jessie, ganyan talaga ang thinking.
Oo.
Parang gano'n eh, di ba?
Oo.
Correct, oo.